Hello mga kabalat! So for today's ganap ay pupunta nga po pala kami ni Ma'am Kena sa Barangay Catablingan para makavisit na rin sa aming katrabaho na si Aaron. At ang aming dala nga po pala ay itong ATV. So si Ma'am po ang magda-drive nito at napakagaling po niya, as in napakalaki nitong ATV pero kaya niyang dalhin.
Astig.
So nakaka-relax lang din po ganito ang nadadaanan mo.
Kapag
Alam niyo ba yung mga kabalat na isa sa mga masarap na ma-experience dito sa probinsya ay bukod sa sariwa ang hangin ay maaamoy mo yung amoy ng palay. Di ko alam pero ang bango-bango talaga ng amoy, and it reminds me talaga na kapag naamoy mo yung amoy ng palay, ma-remind mo na talagang nandito ka na sa probinsya.
na
And fiesta nga po pala dito sa Catablingan. So happy fiesta sa Barangay Catablingan, General Nakar Quezon. O di ba kompleto. Kaya nakikain na rin kami at kapag ganitong piyesta, napakadami talagang pagkain, as in talaga.
Hey! Happy Fiesta, Ernest.
Magsasawa ka sa mga pagkain na nakahain sa kanilang mga lamesa.
Aje. Ang dami nilang handa, oh.
Eh naghahanda po talaga sila para sa mga bisita na gustong pumunta at makikain.
Kita-kita. Ang daming handa.
So salamat nga po pala sa Santos family, kay Aaron at kay Ange at kay sa nanay ni Aaron at sa kanyang tatay.
Salamat po. Uwi ka na din, Kaylee.
Salamat po at nabusog nyo kami. So nakasama ko nga din po pala ang mga kasamahan ko dati sa MIO.
Bye-bye. Long time no see, Ate Risa.
Kay Ate
Oh.
Bye-bye.
Risa, kay Sam, kay Aaron, and long time no see.
Ayun na si Mom.
So na-miss ko tuloy kayo.
Oh, bye-bye, ate. Ingat.
And nung bandang hapon naman po ay pumunta na kami sa Mondi and Goldie's Resort para mag-shoot ng kanilang MG Cafe.
Apo. Kita-kits. Bye-bye, baby Caleb.
So inyo pong abangan.
Bye-bye. Bye. Bye-bye. Bye-bye po. Hey. Ma'am, atras na. Off ya.
At ito lamang naman po ang aking mga kaganapan nitong mga nakaraang araw. Maraming salamat po sa inyong mga pagsuporta and paki-like and share na rin po ng aking videos and paki-follow na rin po ako sa aking mga social media accounts. Salamat! God bless us all. Bye!
Mga tubig, oh. Eh.